Inay, meron pala din oh, mga buy one take one. Natin na lang ate. Oh, na tayo makatipid-tipid. Oh, buy 10, get one free.
Oh, siya, sige.
Oh.
Sige, kailangan nga yan bukas ng umaga.
Alin daw ate? Kape, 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 ano.
At ako'y mahilig sa kape, di ka?
Ay, ang gatas.
Eh, magkuha. Kuha. Maganda yan, buy one take one na.
Oho nga.
Ayan, ay si Kapo ring.
Ayan, oh.
O, mo.
Sinasabi, oh.
O, saan pa ga?
Tinapay.
Ay, kuha.
Nakagutom. Oo.
<laughs>
Oh, inay, baka tayo walang bigas.
Ay, naku, wala nga. Uy, Ineng, wala tayong bigas.
Oh, bigas. Naku po, baka mamaya tayo mga, ano, inay.
<laughs> Wala pala tayong bigas. Baka tayo nga nga.
Inay.
Ano ba?
Pag tayo, bigat tayo, pag tayo naalpasan din sa Puregold, karibong na karibong, nakakahiya.
<laughs> Kumuha ka na lang dyan.
Baka tayo may bigas, baka tayo magagayaan.
O, kuha.
Ay, alin yung bigas? Ate, alin bigas?
Ha?
Hindi tayo, inay.
Saan ga?
Maririnig, bibili tayo ng aking paborito.
Na? <clears throat> Talong na naman.
Talong.
Ano ka naman iyan? Higpit mo naman.
Inay, dapat hindi tayo nawawala ng talong. Dahil mahal na mahal ko ang mga garne. Mga gulay. Oh, yan.
Ala, ayun namang malaki-laki ang piliin mo.
Ay, nasaan na malaki-laki?
Yun, parting ilalim. Talagang kahit saan ho, ari makarating, ang talagang lagi ang hanap ay talong.
Wala naman eh. Pare-parehas naman oh. Aray.
Ako na nga. Yan, oh. Medyo mataba-taba ay mahaba-haba.
Alin ho, be?
Hindi ka maalam pumili talaga.
Oh, ito kaya aray. Oh. Sa laki ito eh. Oh, ilan?
Dangkalin mo nga.
Oh.
<laughs>
Aray, inay. Pag hello ho.
Ay. <laughs> Masayang araw.
Say hi.
O, pasaan ka pa?
Ay, nay, wala tayong tubig.
Wala, hindi ka tayo nagdala ng tubig?
Ha?
Hindi tayo nagdala ng tubig?
Ay, wala tayong ano, hindi natin kasama ang Lona water.
Ay.
Mama Nunay wala, kaya wala tayong tubig.
Ah, sige, sige, kuha ka muna.
Saan tayo, ano?
Ayan na, oh, di ka, tubig na yan. Baka sunggabang ka.
Ay, hindi ko naman na rin kaya na ito, eh.
Ay, tawag tayo na mag-a-assist.
Ay, nakita ninyo ba, nakatake pa.
Ano naman?
Ano ba tayo? Hindi pa tayo tapos. Kita ninyong kararating-rating lang natin din, eh, inay, bago sasabihin niyo tara na agad.
Ay, katagal mo.
Kayo dapat, eh, ano, inay, dapat.
Kita mo ga, ang usapan natin doon sa may-ari ng resort, 1 p.m. Anong oras na? Alas 3 na. Hanggang ngayon tayo nakarinig.
Ay, sabihin hindi tayo na maraka pa tayo, eh, nabisi.
Ala, yo, kumuha ka ng pampalaman sa tinapay.
Ano ko ipapalaman naman? O, kuha ng peanut butter.
Wala namang peanut.
Mungga lang ang gusto mo.
Ay, anong gusto ninyo?
Ako'y mahilig sa cheese whiz din.
Sa ganyan puntang dalawa.
Siyang ano din ay ang pansipit, kuya. Saan ho din ang pansipit sa tinapay?
Eh, ako ay...
Saan ho din ang pansipit sa tinapay?
Pang ano po?
Inay, palaman, palaman ho.
Palaman ho, di kayo.
Oho. Hindi na naintindihan eh. <laughs>
Eh, ano ho kayo?
Ano mo dyan?
Idol ho kayo.
Oho. Ha?
Idol ko po kayo.
Ay, thank you.
Ay, talaga. Salamat ho, kuya.
Lagi, hello po.
Thank you.
Ayan, ano pangalan mo, Totoy?
Ayan, oh, inay.
Antay ka. Tanong mo kung anong pangalan.
Ay, sabi si kuya. Kuya, ano ba?
Joboy po.
Joboy.
Ayan.
Ayan. Shout out kay kuya na naghanap ng pansipit. Palaman. Ayan.
Ayan.
Salamat, kuya.
Ah, sige po. Thank you po.
Oh, aray, inay. Oh, manawa kayo.
Laro. Oh, wala. Yan ang kukunin ma.
Hindi garni. Mabilis maubos ang garni. Dapat
Abay, alin ka, hindi mabilis maubos.
garni. Malaki agad. Oh.
O yan, sige, dala na.
Tapos sasabihin natin, oh, utik-utik lang ang pagsisipit. Hindi yung kala niyo dala.
Sa ating pambarek.
<laughs> Kumuha yata tayo ng pambarek.
Ay, nasa kaya? Ay,
Pero nagdala din tayo ng pundador.
Ah, di ayos.
Pero may dalawa siyang kinuha doong...
Oh, naku, ang dami niya.
Ayan.
Mga condiment.
Babarikin din daw.
ay, nasa naman ho ang tinapay.
Ay, rigan, tinapay, baka ikimatukla ko, iahas na tuklaw ka na.
Ay, ang pala.
Ah, di salitain mo yon.
Ano kaya yung ano?
Ay, nako, ang mga mag-ano?
Mga magagata.
<laughs> Ang maggagat. <laughs>
Ay, gata pala, tita, para sa ano.
Maiinip ang mga yan sa sasakyan. Ayan ang aming mga kasamahan. Oh, talagang palengke.
Walang dinalang ano, down na saging.
Bread. Ayan.
Kala mo naman hindi nakakatikim-tikim ng cheese bread.
Ako hindi nga nakakatikim. Oh, sa tagal ko na hindi nakakatikim ng cheese bread. Ako'y nagpapabili ho sa inyo, hindi niyo naman ako binibili.
Oo.
Bibili ko rin. Okay.
<laughs> Ay, Queen, ay gusto ko yung aringgarni naman, matigas-tigas. Ayan.
Ala, inay, wag. Masisira ang ngipin.
Ano?
<laughs> Masisira ang ngipin. Huwag matigas yan din.
Alay, gusto ko, eh hindi, gusto ko masira ang ipin at nang mapalitan. <laughs>
Ito, maliliit lang, tita, oh.
Alin?
Sayang.
Ah, ayan, sige, sige.
Ayan, yan na lang.
Ah, ayan.
Oh.
Kuha noon.
Ano pa ho?
Ayan, nagyakapan na sila. Ay, Queen, ay alamin mo naman ang kanilang pangalan.
Ilan ba daw?
Saan yung Rosalie Magno? Ay, maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Thank you.
Nakakatawa tayo nagpangita.
<laughs> Hello. Kami dumayo din sa Calamba ng pamamarakat.
Ano ho? Sa Pure Gold.
Kami baga ay magsuswimming.
Sabi din naman.
Kaya yan. Dini kami sa Puregold Calamba.
Ay, talaga ho! Ay, nako tayo nagpangita na. Sabi na nga ba, pag may awa ang Diyos, talagang tayo magpapangita. Ala, hindi ho. Salamat ho sa inyo, ha?
<laughs> Thank you. Thank you.
Oh, ang ganda. Uy, magpasalamat.
Thank you. Abay, di abot na nga ang thank you ko. <laughs>
Naku, hindi matagal ko nang iniiwasan.
Patikim. Patikim.
Wag, dapat di ka na ayos yan.
Ay, sige, thank you.
Ano yan? Anong flavor yan? Ayan, may pati. Ano nga tawag dito?
Magkadikit na.
Kaya nga magandang mamaraka din sa Puregold. Lagi ng ano, buy one take one, ano, lagi kambal-kambal, ano.
Kaya nga,
Sabi ko.
pakilasa ko yung marami na agad ang nabibili ko eh.
Dalawang postcard na yata ang ating babayaran.
Huwag niyo nang, ano, ikanda.
Ay, tunay naman eh. Baka wala na tayong pagkargahan. Ang mangyayari, ang tao ay nasa bubong na at nakadapa.
Anay, kakalungit. Pag hindi, naku, Diyos ko. Sagot na tara eh. Aba, aba, aba.
Wala na yatang katapusan na inyong pamamaraka.
Yung tissue.
Hayaan na ninyo, inay. Tayo minsan lang mamaraka, minsan lang tayo magsaya, minsan lang tayo makapag-outing.
Ah, kuha na tissue.
Eh, syempre, ating susulitin na. Ganon talaga ho, inay. Ang mga garning pagkakataon, dapat ho sinusulit.
Parang akala ko isang pushcart lang, ay patatlo ng pushcart yan.
Ano ba patatlo? Padalwa lang naman yan.
Patatlo na, tang isa'y daladala ni Mimong.
Ay, kadami naman ninyong pinagdadala.
Nadala ko na doon.
Oh, yun. Oh, naroon na nga isa, nakapila na.
Puno ng ano, inumin ko.
Eh sige, baka tayo wala na ipambayad din eh.
Eh, tayo eh, maglalakad pa uwi.
Di. Ba? Ano ga, Periana? Tayo na.
Ano, inay, tara na.
Ay, aanin mo yan. Ang daming mantika niyan.
Ano bang madami mantika? Hindi naman ho yan ate. At ako'y nakikisandala ang kanina na pag...
Oh, akala ko'y ate na rin iyan.
Hindi, ari ate.
Baka gusto mong magligo ng mantika.
Ah, ano naman natin ang dami mantikang. Ayan na. Tara na, inay, tara na.
Tara. Ayan, nagkakaribok na. Naghahanap ng mga paper plates.
Baso na lang, ah. Baso. Hindi ako yan.
Hoy, patingin nga ako. Periana, patingin. Patingin nga ako.
Naku, ang inay, masyado mainggitin.
Naku, parang ang anak ko, are.
Hindi ako yan.
O, punta ka na doon.
Kita na nyo, inay, oh.
Kumuha ka na doon.
Short hair, long hair.
Long hair ka pa dyan, di ka?
Oh, ayan. Napakaganda ho nitong ano.
Tapos, si ano,
Mga pamimili. May tugtog naman, inay!
Ha? Kayo? O, picturean ko na lang kayo. Queenay, wala na yatang katapusan iyan.
Wala na. Wala na katapusan na to.
Sawa ka, wala na tayong babayad.
Ito hindi mag-outing eh.
Ha?
Tayo ay nag-grocery.
<laughs> Oo, kasali na dyan.
Eh di uuwi. Pag may tugtog.
Ha? Laya mo na may tugtog. Malakas naman ang boses ko. Hindi na masyado maririnig yung tugtog.
Alay ang akin. Ano?
Ano, di ka? Kaya nga nilalaksan ko na lang yung imi ko. Oh, aywan. Pero check mo na rin.
Nako, inay.
I-check mo na rin.
Ay, uuwi na lang mga labay.
Anak, eh, may mag-aano.
Wala na po.
May magsasanmig. Kanino kaya ito?
773 po.
Magkano, Ineng? Oh, labas si Queenay, ang pambayad mo.
8,700. Are, oh.
Labas eh, ang iyong pambayad.
Ang kaban.
At ikaw ang taya.
Ang kaban ng inay.
Hoy, bakit ang bag ko ang kinakalkal mo? Ito nyo, ang kinakalkali ang bag ko.
Inay, nasa ng kaban ng bayan.